Dito, baka dito nilibing, bro. Para talaga siyang libingan, no? Hmm? Ano sa tingin mo, bro, Mang Kiting?
Parang pansyon talaga, bro.
Parang pansyon, no? Tingnan mo tong, ano, bro. Itong buto at ngipin ng, oh, amoy patay pa, no? Ba? Simutin mo, amoy patay pa. Mabaho, no?
Baho, bro.
Ano ka-explore, oh? Amoy patay pa talaga siya. Yan, oh.
So ngayon patuloy pa rin tayo na puntahan natin yung kubo na
Napakaliwanag ng buwan ngayon. At nandito kami sa area dahil meron kami natuklasan ditong isang lumang bahay na nasira na.
Dito muna kami kasi meron po kami nakikita dito mga kadol na sira na bahay pero walang bubong.
Kaya tutuklasin namin ito kung ano ba yung pwede natin makita dito.
So kasama ko pa rin si Liwanag po talaga yung buwan.
So kasama ko si Mang Kiting. Bro, ang ganda ng ano ng likod mo, bro. Logo.
Oh, si ano yan, si Bungo.
Bungo.
Shout out kay Bungo.
Ayan, oh. Shout out kay. Hoy, saan to?
Ay, gangis pala.
Ha?
Kinain yun ba? Kinain.
Yan, may narinig kami sa ibabaw.
Hmm.
Gangis daw sabi ni Mang Kiting.
Gangis.
Gangis yan?
Hmm.
Saan ba banda yan?
Hindi sa punong durian.
Ha?
Hindi maliwanag yung flashlight ko bro, no? Hmm.
Saan ba banda? Nakita mo? Saan banda yung boses mo?
Hindi ba sa sanga na ano? Durian.
Sa durian?
Hmm.
So, may boses kami narinig sa ibabaw, no? Sabi ni Mang Kiting gangis daw. At nandun sa ibabaw ng durian.
<clears throat>
So, yan. Baka bukas pupunta kami kay Pilimon. Bisitahin namin siya. At
Sige. Mga kadol, meron na yung
bro, bakit mayroong nambabato dito?
Iwan ko, bro.
Ha? Ayun mo, ayun yung boses na naman. Bumalik na naman yung boses, oh.
Maliwanag kasi yung buwan, bro. Baka may, ano, baka may lubo ba?
May nambabato doon, no?
Bro, may, ano bro, may bubong dito, bro.
May maka-explore, oh. Kanino kayang bahay ito, Mang Kiting, no?
Iwan ko, bro. Marami itong ano dito, maraming mga ahas dito. Wala, may bubong. Uy! Ano, bro?
Grabe to.
Yan, bro.
Parang dyan nagmula sa malaking puno, Mang Kiting, oh.
Wala, yung ano yan. May nakatira o malinis yung ano.
Ha?
Malinis.
Anong tingin mo dyan? Bakit pumasok ka na sa bahay?
May nakatira pa rin. Ay!
Kalogo ka.
Ay!
Huwag kayong mga elemento dyan nandyan pa. Dito, di pa tayo na...
Putik kamay.
Ang delikado. <laughs> Delikado na to, bro.
Delikado po. Patay tayo. Dito tayo, bro. Mga bubong dito na talaga. May aso dito ba? Oh, may bungo, bro.
Ha?
May bungo.
Nasaan?
Yun.
Ano ba? Hala? Guys, bro. Oh. Ah. Hala, kaninong bungo to?
Huwag mo hawakan. Parang dinosaur.
Huh?
Bungo ng dinosaur. Ngipin ng oh.
Ngipin. Ano ba to? Sa tao ba to, bro?
Iwan ko, bro.
Ha? Sa tao yan?
Tao yata ito, bro. Yun oh, wala ka.
Ngipin ng tao?
Ngipin ng tao. Ay! Bro.
Grabe naman yung nambabato dyan. Yan mga ka-explore na. Hindi, huwag tayo matitinag dyan. Grabe yung, saan na yung buto?
Nandyan.
Saan?
Nandyan.
Hmm? Tingnan mo tong, ano bro? Itong buto at ngipin ng, oh, amoy patay pa, ano ba? Simutin mo, amoy patay pa.
Oh, baho, bro.
Mabaho, no? Yun mga ka-explore, oh. Amoy patay pa talaga siya. Ano mga ka-explore yung, yun, oh.
Bro.
Hmm. Ano? Ano man?
Ha? Ito, parang ano, bro? Parang may nilibing dito. Laka, bro, sukal, bro. Parang may engkanto talaga nakatira dito, bro. Yung kanina ba? Yung ano, nagkubo.
Tara. Sobrang tindi na nagpaparamdam dito. Baka ano?
Bro, libutin to, bro.
Ha?
Punta natin dito, parang may lahod, bro.
Ala?
May lahod.
Bro.
Oh.
Ano yan? Parang pantheon. Parang libingan.
Ano eh? Parang libingan nga. Punta natin.
Ha?
Saglit. Lapitan natin ba?
Baka nga ito pa yung ginamit nung ano? Nakatira?
Oo nga, no?
Ingat lang bro, baka may ahas. Mga ka-explore. Tingin-tingin sa damuhan bro, baka may ahas. Bro, baka ito na yung pantheon bro.
May-ari pa oh.
Ha?
Baka may pira to dito bro ah.
Bag ba yan ang may-ari dito?
Siguro. Baka may pira dito bro ba?
Nga, nga. Nasunog no ba? Bakit kaya nasunog yan?
Sinindihan eh, kaya nasunog.
Ha?
Sinindihan, kaya nasunog.
Sinindihan? Bro, dito, baka dito nilibing bro.
<clears throat>
Para talaga siyang libingan no? Ano? Ano sa tingin mo bro, Mangkiting? Ano sa panlagay mo?
Parang pansyon talaga bro.
Parang pansyon no? Mga ka-explore, kanino kayang bahay ito?
Ang dami mo.
Bakit ito iniwan? Nasaan na kaya yung mga nakatira dito? Ikutin natin konti mga ka-explore. Tingin lang tayo sa napaka natin, baka may cobra.
Yung bato bro, baka naggilak-gilak.
Ha?
Yung bato.
Kumikinang yung bato?
Kumikinang.
Baka may ginto yan.
Biyakin natin bro ah.
Ha?
May nagbiyak dito.
Kumikinang, yan ba yung kumikinang? Baka yayaman tayo dyan bro.
Yun oh, kumikinang oh.
Meron talaga.
Bato pa rin.
Bato pa rin oh. Puti kamay na bato yan. Ikaw Mangkiting, mahilig ka talaga sa bato.
Kasi ano bro, pati yung hollow block mo may ginto.
Talaga?
Kasi ang ano yan, yung hollow block doon na ano, doon yan sa sapa kinuha.
Wala bang cobra dito?
Bro, bro, bro.
Wala. Ha?
Huwag dyan.
Bakit?
May langob dyan. Ano? Kabigla ka lang.
Alam mga ka-explore, mayroon akong nakikita ang ano dito. Posibleng pinagtataguan.
Laking yaman yan.
Yan, sa tingin ko mga ka-explore, nandito yung pinakamalaking deposito.
Right.
Ano sa tingin mo?
Ayan bro.
Dito talaga nakalibing yung malaking sa tingin ko mga ka-explore, nandito talaga nakalibing yung malaking deposito. Kapag ito ay nahukay namin, sigurado talaga.
Lah, mga kaidol.
Ha?
Ngayon lang ako nakakita ng isang langob dito na punong-puno ng treasure.
Yan, oh. Ayun, oh, ipapakita ko sa inyo yung
Yan, pakita namin sa inyo mga kadol paano namin nakikita yung ano, yung bangag, yung langog.
Yung Yung palatandaan kung bakit meron ditong napakalaking deposito talaga. Yun mga ka-explore. Ito po, iniduro po. Siguradong may laman po sa ilalim.
Grabe oh.
Yung mga ka-explore, no? Yung CR na yun ay luma, matagal na. Pero pag naiisip ko yung kasing CR bro, nasusuka talaga ako bro.
Yan, pasensya na po kami kayo na po. Kasi ano, biglang nagbigwa po sa Budok. Kaya, yun.
Yung mga ka-explore, no? CR pala yun. Puti kamay. So, <laughs> grabe naman yung CR na yun.
Bro, bro. Parang hindi tayo ano dyan.
Ha?
Tabi, tabi, tabi.
Bro, dito yung kanina yung may malaki ng babato bro.
Oh, dito. Bigyan ng bato dito.
Ha? Ano? Ano yun? Sa likuran mo, mag-ingat ka, baka may ahas dyan sa likuran mo. Baka bigla ka dyan.
Saan ba tayo?
Ibaba tayo ng konti.
Bro. Bro. May tanong ako sa'yo, bro.
Ano yun bro?
Ano pa? Hindi ko alam ba kung saan sila galing.
Ang alin?
Yung mga ibang mga elemento. Dito tayo sa baba bro, mag ano tayo. Tingnan mo tayo dito.
Saan galing yung mga elemento bro?
Oo. Tanong ko sa'yo ba kung bakit may, saan ba galing yung aswang?
Aswang?
Saan ba galing?
Bakit ako yung tinatanong mo? Doon tayo banda sa may banakon banda bro.
Kaya nga.
So yun mga ka-explore, moral lesson, huwag tayong manghusga.
So yan mga ka-idol.
Kung hindi talaga maiwasan bro na makapagsalita tayo ng hindi maganda dahil base sa nakikita natin, ano lang tayo, humingi tayo ng pasensya o tawad, pero huwag natin ilagay natin sa isip, sa puso natin yung ganun.
Oh,
Ipagdarasal na lang natin yung tao na magiging ano siya, mabuti siya. At lalo-lalo na tayo yung kung bago tayo tumingin sa ibang tao, yung sarili natin yung titingnan natin kung perpekto ba tayo. So, yun na lang.
Tingnan din natin kung baka sa katitingin natin sa iba, baka yung sarili nating pagkakamali din natin nakikita. Di ba?
Tama ka bro.
Ganun na lang.
Yun, more lesson daw.
Moralison, huwag manghusga.
Walang manghusga. Huwag manghusga ng kapwa-tao mga kadol.
Oh, tama, tama. Lalo na yung ano bro, lalo na yung mga chismis-chismis, huwag talaga tayong basta-basta maniwala diyan hangga't hindi natin nakikilala yung tao personal. Huwag tayong maniniwala sa mga ganyan.
Kasi ano, kasi hindi pa naharap yung tao sa iyo, tapos yung sabi-sabi maniwala ka.
Oh.
Wag maniwala sa mga sabi-sabi mga kadol. Kailangan kapag ano, kung gusto mo siya makausap, puntahan mo, kausapin mo kasi ganito ganito, may pagsabi na ganyan ana, para maniwala kayo mga kadol ba. Yun. So
Ano kasi yan bro ba? Ano kasi yan bro? Pag ganito kasi yan. May isang tao, tapos yung isang tao na yun, lahat kasi tayo meron tayong bad side ba? Hindi, wala naman taong perpekto. Kahit ako, marami akong hindi magandang ugali din.
Wala. Yes bro. Yes bro.
Oh, mayroon din akong magandang ugali. Halimbawa, mayroong isang tao bro na meron siyang masamang ugali. Meron din siyang mabuting ugali. Yung masamang ugali niya, ipinagkukwento natin sa ibang tao, yung lalo na sa mga taong di natin kilala, masisira siya. Buong katao, buong pagkatao yung masisira sa kanya. Doon sa mga taong hindi nakikilala sa kanya. Ganon, masisira siya. Huwag nating tayo mag-focus sa hindi maganda.
Oh, wag tayong
Dahil tayo rin, meron din tayong mga hindi magandang nagagawa.
yun ang
O yung ganon ba? Kasi makakaano tayo, makakasira tayo ng tao.
kasi yun bro, kapag yung mga ganyan, kapag palagi niyong gawin yan, yun talaga yung mag-impyerno sa atin. At lang yun po, yun is wala tayong sakit, tinatawag sa atin, yun po yung sakit natin.
Mm.
Yung ano ba, titingin tayo sa iba na ano, may masabi tayo sa kanya na hindi maganda.
Oh, yung mga para lang may masabi tayo na tayo yung magaling, tayo yung mabuti, sila yung masama, yung ganun.
Tayong,
Kasi marami akong tao na kilala bro ba na may mga tao na nagsasabi ng masama tungkol sa kanila. Pero sinasabi nila sa akin. Pero yung tao kasi na kinukwento nila, kilala ko. Alam ko kasi kuya, kahit anong sabihin nila na mga hindi magandang kwento nila doon tungkol doon sa tao, kilala ko yung tao eh.
Masalita.
Kaya hindi talaga ako basta-basta maniniwala bro kasi lahat pwede mong sabihin sa akin, lahat ng gusto mong sabihin.
Yun bro.
Pero nasa akin yung decision kung papaniwalaan kita o hindi.
Yun.
Ako pa rin yung magdesisyon. Pwede mong sabihin lahat-lahat. Pero depende sa akin kung paniniwala. Kasi ano, pinag-aaralan ko kasi yung mga sinasabi bro.
Oo nga bro.
Ano ko ba, sinasala ko, kinukwenta ko kung may ano ba, may laman ba yung sinasabi niya o baka
Kwento lang.
o ganun lang. Halimbawa may magkukwento sa akin bro na ano ka, ikaw sinisiraan, ay ano ka, meron ka mga hindi magandang ano Ang pagbabasihan ko, bro, yung kung ano yung pagkakakilala ko sa'yo, yun yung pagbabasihan ko.
Kasi yun bro, nga, ganun bro. Yun talaga yung palagi kong iniisip ko, kaya ako ay pipiliin ko talaga na manahimik na lang kasi ayaw ko talaga na may masalita ako ng hindi maganda sa kanya dahil yun po talaga yung ayaw ko mangyari.
Yeah.
Kasi hindi natin alam ba kung saan po tayo patungo kapag ano, wala na tayo dito sa mundo na ito, no? Kaya grabe talaga, ang dami mong hindi ko na lang maano bro dahil yun talaga yung gusto ko talaga yung mag ano ba kasi may talaga akong ano bro, marami po akong iba ano ba, hindi maganda masabi bro sa ibang tao. Kaya ano ba, kagaya yung ano bro, kagaya ng may dumadaan ng isang tao ba tapos tumitingin ka sa kanya, ganun ba na pwede mo gawing kwento ba, ano ba, pwede mo gawing kwento na gusto na bigyan ano ba ng, gusto mo nang siraan ba, siraan. Yun, ganun bro. Kaya yun bro, ay gusto ko nang manahimik talaga.
Mas mabuti yung ano bro, yung hala ka, hindi ka nagsasalita ng hindi maganda sa kapwa mo kasi kahit sinong tao na kaharap mo, mayroon kang mukhang maiharap sa kanila.
Ganun bro. Oo, bro.
Kaya mong tingnan sa mata, ang mukha.
So yun bro, pa ano tayo?
Pero mayroon kang ginagawa na hindi maganda behind sa kanyang likod. Oh, yung hindi niya alam ba, meron kang kinukwento. Kapag nalaman, doon na.
Yan, sumasabog na. No?
Yan na.
Is kunting ano, kunting problema, lumalaki.
Lumalaki.
So, ngayon bro, paano tayo bro? Patuloy pa rin tayo.
Patuloy tayo. So yun mga ka-explore, maraming maraming <laughs> salamat po sa lahat po ng nanonood.
Ito. Ano lang,
Real talk lang po, real talk.
Real talk lang. So yun mga katol, maraming salamat po sa inyo. No? Hindi mo ba alam bro?
Yung aswang saan galing? Alam mo bro, yung aswang kasi bro, nung panahon ng mga Amerikano bro, nung panahon ng pananakop ng Amerikano, ano na yan, laganap na po yung kwentong aswang na yan.
Dati na yan bro.
<clears throat> Oo, panahon pa ng nung unang panahon pa, nung mga unang Pilipino. Mula noon, dumilim na, wala na talagang lumalabas ng bahay dahil takot sila na atakihin o lapain ng aswang. Nung unang panahon talaga bro, kapag gabi na, payapa talaga yung barangay, yung mga pamayanan, komunidad, payapa na kapag gabi kasi yung mga tao maaga talaga natutulog dahil takot sa aswang. Yung nagsimula yung kwento ng mga aswang kasi yung panahon na yan bro, laganap na talaga yung kwento ng aswang kung gaano ba yan sila ka delikado, ka brutal pag umatake. Kaya hanggang ngayon nanatili pa rin ang kwentong bayan na yan at marami pa rin tayong mga Lalo na dito sa bundok bro, lalo na kapag naririnig mo na.
Oo.
Ayan. Talagang kung nasa loob ka ng bahay, parang tatago ka na sa ilalim ng iyong kumot. At kung nasa labas ka man ay magmamadali ka talagang makapasok sa iyong bahay kapag narinig mo na yung ganyan. Pero ngayon, tayo yung matatapang dito dahil ano eh, hinahanap natin sila.
Naghanap tayo ng
So, yun. So, pero maliban sa kwentong yan, ay marami pong bersyon kung paano sila nagka ganun, anong nangyari sa kanila, paano sila naging aswang, saan sila galing. Maraming bersyon yan sa kahit saang lugar tayo, saang probinsya.
yeah.
So, depende na po yan sa inyo kung ano yung karanasan ninyo sa aswang, kung yan ba ay totoo o hindi.
So, ngayon bro.
So,
Kasi ako bro, yung ay, hindi, yung ano ba, kasi ba, yung bata pa ako ba, may ano bro, hinabol ako ng aswang yung ano na ako, nag-isa lang po ako naglakad.
ano yung kwentong aswang mo bro? Mm. Hinabol ka ng aswang bro.
Oo. Nag-iisa lang ako naglakad ng ano ba, pauwi na po ako ng bahay.
Tapos bro, ano nangyari bro?
<clears throat> Takbo ng takbo talaga ako bro. Tapos nakabangga-bangga, nabangga po ako sa puno.
Nabangga ka pa sa puno sa katatakbo mo.
Mm. Mm. Hindi.
Naabutan ka ba ng aswang bro?
Hindi bro, hindi ako naabutan bro.
Hindi ka naabutan ng aswang?
Kasi hindi ko nakita eh.
Hindi mo siya nakita.
Hindi ko nakita kaya nagano sa akin. Kasi ano bro, nakatulog ko bro.
Ganun ba?
Napakugma ako sa ano bro, sa puno ba.
Ah, nahimatay ka.
Nahimatay po ako bro.
Nabangga ka sa puno, nahimatay ka.
Grabe bro, kasi sa ano bro, sa sobrang takot ko bro.
Buti na lang di ka...
Yun ang nangyayari sa akin.
Buti na lang di ka nalapa ng aswang, no? Eh, nahimatay ka pala.
Buti nga, buti nga bro, kasi oh my God, pistahan talaga ako bro ng mga aswang.
Nako, pag nahuli ka ng maraming aswang. Nako, ang swerte naman nila, matitikman ka na nila.
Yung, so, ito pa bro, may ano pa ako.
Mm.
Saan ba galing din ano, yung mga kapre bro ba?
Kung pagbabasihan natin yung ano bro, saan talaga silang galing lahat. Silang lahat bro na nandito. Sila yung mga anghel ng Panginoon na ipinatapon sa lupa nung nangyari yung digmaan sa langit. Sila yung mga anghel na sumama kay Lucifer na mag-aklas at nakalaban nila yung mga anghel din ng Panginoon. Mga ano sila eh, mga na-influensyahan sila ni Lucifer ba. Kaya sila nag-aklas hanggang sa nagkaroon ng digmaan at natalo sila. Kaya ipinatapon sila dito sa lupa.
Kaya pala bro, ang dami dito, no?
Mm-mm.
Pero hindi naman sila ano bro, siguro hindi na sila matatanggap ulit, no?
Ayan, para na rin ganun. Para na kasi silang hinukman na ba.
Wala nang kaluwasan bro, wala nang pag-asa.
Parang wala na silang kapag-asa. Parang ganun na. Pero Panginoon lang po yung nakakaalam niyan dahil tayong tao lang tayo eh. Sabihin natin wala silang pag-asa, hindi. Tao, ang Panginoon lang po yung makapagsasabi dahil siya naman yung may ano eh, may may ano ba, may nakakaalam sa lahat ng pangyayari, sa lahat ng bagay.
May kapangyarihan talaga.
Siya yung nakakaalam, no. So kaya tayo kahit makakita tayo ng taong masama, ng taong mga gumagawa ng masama, wag natin husgahan.
Tama, tama bro.
Kasi malay mo bukas o sa makalawa magbago yan. At magbago sila, magiging mabuti na sila. Humingi sila ng tawad sa Panginoon, matatangga, ano sila, mapasaylo ba,
Baka maawa ba si ang Panginoon?
yung magbago ba sila ba? Tapos tayo na taong nakapagsalita ng di maganda sa kanila, yung tayo yung nakapagbitaw ng salita na
Masakit.
masakit sa kanila dahil hinusgahan natin sila. Tayo yung kawawa.
Tayo yung kawawa kasi yung nasabi natin na ano, masakit sa kanya,
Lalo na tayo yung mas kawawa.
hindi na malin ano, hindi na mapunasan bro.
Kaya wag tayo manghusga ng tao. So kung mayroong mga nagkamali, hayaan na lang natin. Hayaan lang natin. Siguro pwede nating pagsabihan o bigyang advice tungkol sa mga pagkakamali. Pero wag natin ilagay sa isip natin na pati tayo magagalit sa kanya kasi gumagawa siya ng masama. Hindi naman tayo yung Panginoon.
Kaya nga. Pareho naman tayo na nandito. Nandito sa lupa.